Hello po guys. Ayan dalawa guys. So, oh. ayan. nagbabantay lang yan. Tatakas yan kagad. Eh, Gusto yan kagad tumakbo yung dalawang yan. Hmm. Ayan. O, oh, diba? Ayan si big one. At saka si little one. Nagbabantay lang yan. Tatakas yan kagad. Pag binuksan yung pintuan. Ayan. Open na open. Kailangan bantayan. <laughs> Baka tatakas yung dalawang yan. Ayan Oh. Ang sweet nila Oh. Hmm. hmm Di ba? Dinidilaan ni Big One sa si little one. Oh, Di ba? Sweet sweet nila dalawa guys. So, oh. hmm. Cute cute naman ang dalawang yan. Ayan oh. Oh. Si Big One o. Oh, taba taba. Ayan. Ito naman si little one. -y. bisa enak hmm. ayan ang aking dalawang talaga makalalabas yung dalawang eh, yari si takas pa naman no, Hops, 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 hops. Bawal, bawal, bawal. Ayan na si Big One. Tatakas na. O, oh, kunwari pa, o. Oh. Mm. Mm. Si Big One, si Takas yan, eh. Pati si Little One, ganyan din yan. Abay, oo. Oh, oh. hmm. Oh. Yung dalawang yan. Mm. Mm. Sige, siksik, o. -sik. Oh. Mm. Lang po, guys, salamat sa panood. God bless. Bye bye sa sunod. thank you very much.